Isang umaga, ang payapang kagubatan ay pansamantalang naiwan. Si Masha, na puno ng walang sawang kuryosidad, ay kinumbinsi ang kanyang malaking kaibigang si Oso na sumama sa kanya sa isang tour sa lungsod. Gusto ni Oso ng isang tahimik na cultural trip, pero alam niyang imposibleng maging tahimik ang anumang lakad kasama si Masha. Pagdating nila sa siyudad, sinalubong sila ng ingay ng mga sasakyan at ang makulay na ilaw ng mga billboard. "Oso, tingnan mo! Ang daming tao! Ang daming mangyayari!" Sigaw ni Masha, sabay talon mula sa balikat ni Oso at tumakbo patungo sa isang plaza kung saan may nagpre-perform ng mga street artist. Doon nila nakita si Unggoy na may suot na sombrero at ginagaya ang mga dumadaan. Katabi niya si Ardilya na abala sa pangongolekta ng mga naiwang mani habang si Kuneho naman ay patago-tago sa gilid, sumusulyap sa mga paninda ng street food. Si Daga, tulad ng dati, ay tahimik na naglalakad sa ilalim ng mga paa, tila may sariling mundo. Hindi nagtagal, nakita ni Masha ang performance ni Unggoy. Sa isang kisap mata, sumampa si Masha sa bangko at sinabayan ang mga galaw ni Unggoy, masiglang sumasayaw at nagpapatawa sa mga tao. Nahampas na lang sa noo si Oso, habang si Unggoy ay nagulat, pero nakisabay din sa kalokohan ni Masha. Napuno ng halakhakan ang plaza. "Tara Oso, tikman natin ang kultura," yaya ni Masha sabay hila kay Oso patungo sa isang food stall. Si Kuneho naman na natokso sa amoy ng kwek-kwek at fishball ay sumunod din. Habang si Masha ay abalang lumalamon ng iba't ibang pagkain, si Oso naman ay nagtatangkang ipaliwanag ang kasaysayan ng bawat lutuin. Nag-enjoy naman si Kuneho, nakakita pa nga siya ng sariwang gulay na ibinebenta. Nang dumaan sila sa isang lumang eskineta na puno ng street art, si Ardelia naman ang nag-offer ng kanyang serbisyo. "Psst, Masha, gusto mo bang makita ang pinakamagandang mural sa lungsod? Alam ko ang shortcut." Bulong ni Ardelia, sabay talon sa mga bubong at pasikot-sikot na daanan. Sumunod si Masha, iniwan na naman si Oso na naglalakad ng mabagal. Napilitan si Oso na habulin ang dalawa habang si Ardelia ay nagpapakita ng mga tagong ganda ng siyudad na tanging ang mga lokal lang ang nakakaalam. Samantala, si Daga, na tahimik na nagmamasid sa lahat, ay nakakita ng isang lumang simbahan na hindi gaanong dinadarayo ng mga turista. Isang sulyap lang sa mata ni Oso ang kailangan para maintindihan niya na nag-aalok ng kaunting kapayapaan ang maliit na daga. Dinala sila ni Daga sa loob ng simbahan kung saan tahimik na nagmuni-muni si Oso, kahit panandalian. Pero syempre, hindi nagtagal, narinig na naman niya ang tawa ni Masha na nagpipilit magpatugtog ng organ.
Sa pagtatapos ng araw, pagod na pagod si Oso pero may ngiti sa labi. Ang lungsod ay hindi naging tahimik o simple, pero naging puno ito ng kulay, tawa at buhay. Nakita niya ang kagandahan ng kultura, hindi lang sa mga lumang gusali, kundi pati na rin sa masiglang pagkatao ng mga hayop na nakatira doon, at syempre sa chaos na dala ni Masha. "Salamat, Oso, ito ang pinaka nakakatuwang cultural trip na nagawa ko," sabi ni Masha habang yakap-yakap si Oso. Sumang-ayon naman si Unggoy, Ardilya, Kuneho at kahit si Daga na nakangiti. Dahil sa pagdating ni Masha, nakita rin nila ang kanilang sariling lungsod sa bago at mas masiglang paraan. At para kay Oso, nalaman niyang minsan ang pinakamagandang kultura ay natutuklasan sa pinakamaabalang paraan.